Magawa ako guys ng sambusa kasi magra-Ramadan na. End of the month ang starting ng Ramadan dito. Ang aking ginawa is cheddar cheese. Ito na guys, nagawa ko. Marami na ito, ilagay ko na sa freezer. Meron pa akong isang balot. Kaso ito kasing nabili ng alaga kong sambusa leaves, ang pangit. Dumidikit siya. Minsan nasisira. Kaya ang hirap. Ang hirap paghiwa-hiwalayin. Pangit pa malambot. Manipis. Kaya minsan daming ano, damage, sira. Sayang, okay lang. Pero di bale, hindi naman pera ko. Yan, sira. Tingnan mo. Nasira-sira. Kasi, ano, napupunit siya. Pag napunit kasi, hindi na kailangan, hindi na ano, pwedeng lagyan. Isok ko na nga, oh. Yan, para makita. <laughs> Para makita nyo. Ano guys, ang laki kaya nito. Ngayon ay nilagay ko na lang sa lagay ng maliit kasi kakaunti na. Isang planggana yan. <laughs> Ito ay ano to guys, anim. Anim na ganito. Yung nagawa ko na yung apat. Panlima to. Last na itong isa. Tigil-tigil kasi may ibang gawa. Magluluto. Titigil ko na naman. Maglilinis. Titigil ko na naman. Maghuhugas. Kalas?
إيه خلاص، حطيه هني بالفرن.
Hada?
إيه، عشان يضل حار، يعني ساخن. ولفيه بقصدير.
ممكن ما يقدر.
بس لفيه بقصدير أجل. لأنه ما
So, tapusin ko lang muna to guys na isang plastic. Ito na lang nasa labas. At isa itong plastic is mamaya na lang. Kasi ito okay lang naman ito. Hindi naman nagmamadali. Yun lang po nito. Wala na. Kasi may bisita si matanda, yung kapatid niya. Punta dito. Kaso inaano ko lang tong, tinatapos ko lang tong isang plastic kasi pag ito iniwan ko, pangit na. Titigas siya. Kasi habang malambot pa. Dikit talaga, oh. May anong sobrang dikit. Kaya ang hirap naman tanggalin. Tapos sobrang nipis pa. Yung isang branded na ano, brand na sambusa, maganda siya. Branded. <laughs> Ano yan, damit na branded? Ay, nako, guys. Pang-anim na taon ko nandito ngayong Ramadan. Kakasawa na, di ba? <laughs> Kakasawa. Kaso, kahit nakakasawa ng gawa, kailangan natin ng pera. Meron pa akong pinapaaral, di pa tapos yung tatlo kong anak sa college.
2 taon pa ako magsasuffer dito bago ako mag-for good. Kasi magpo-for good na ako, guys, after makagraduate yung anak ko ng college. Naku, nakakaano na. Magpapahinga naman. Okay lang na walang pera. At least, basta importante, meron naman kaunti. Bahala na. Bahala na si Batman. Basta pag natapos na yung tatlo kong anak sa college, wala na. Mag-ano na ako. Magpo-for good na. Siguro, stay ng ilang buwan para kahit paano makaipon. After nyan, uwi na talaga. Hindi na ako babalik. Kasi, grabe, isang dekada na ako dito sa Middle East. Isa't kalahating dekada. Kasi, nag-umpisa akong nag-abroad, ano, nag-starting pala. Nag-start ako nag-abroad 2008. Kaya sumapit ang 2080, 28, 20 years na ako dito sa Middle East. Pero yung 20 years na yun, iba-ibang amo. Ano, sa Kuwait, Saudi, Qatar. Yun lang napuntahan ko sa, ano, kasi sa lahat ng napupuntahan kong amo kasi tumatagal naman ako, hindi naman ako na ano ng pagkatapos ng 2 taon, hindi na babalik. Lilipat na naman, hindi. Kasi mga awa ng Diyos, mga napupuntahan kong amo, mababait, kaya tumatagal ako ng ilang taon. Ngayon nga dito, 6 years na ako. Ayaw man akong pakawalan. Kahit minsan nakakaano na sila kasi lalo na itong matanda, amo ko. Minsan ang hilig magbintang. Diyos ko po. Di ba hanapin muna? Bago magbintang, sabi, kinuha mo anya, nawawala niya yung pera. Naku, sabi ko, kunting halaga lang kako yung nawawala kaysa sa makukuha kong sahod galing sa iyo. Kailangan ko kako ang pera. Hindi ko kako dudungisan ang kamay ko sa kunting halaga lang. Kung magnanakaw ako, milyon. Para sulit ang bintang. Kaya minsan ang amo ko na ano siya, natatahimik. Pag nag-ano na akong ganyan ang rason ko, hindi na yun nag-iimik.
Kunin ko nga ito pagdugtungin ko, sayang. Ay, huwag na nga lang. Bahala na. Hindi ako masyadong nagmamadali magbalot. Kaya kanina si matanda yung amo ko. Siya ang nag-ano, dun sa kusina nagluto. Kasi alam naman niya nagbabalot ako. Hinihina-hina ako, hindi ako nagmamadali. Mabuti yan, kahit ako ganito nakaupo, at least relax. Kakapagod kaya. <laughs> Tapos, natapos na yung niluto, nilagay niya dun sa lalagyan, tapos binuhat niya, dinala niya dito sa kusinang isa. O, di ba? Hindi niya ako inutusan. Kasi alam niya may gawa kasi ako. Ganyan amo ko pag may gawa ako. Di yan pala utos. Pero hindi naman talaga siya pala utos. Kahit na wala akong gawa, minsan siya ang kumikilos na sa kanyang ano. Yan.
Titignan ko yung oras para i-end ko na ang aking video. Para hindi na ako mag-edit, diretso na upload. <laughs> Libang-libangan lang sa YouTube. Kahit ang tagal bago sumahod. Kasi kakaunti naman ang earning ko sa YouTube. Okay lang, at least libangan. Dagdag income. At kakaunti ang ano. Sige na guys, bye-bye na. Salamat. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking paggawa ng sambusa. Bye!